Yung bangin.
Patag, o ay sagot ko ng pangalawa.
Are patag.
Ay, mga pasalo sa patag. Ang ganyan ang inyo, di ba inyo pa rin patag doon sa kabila? Patagan, oh.
Ano saan?
Yun, makaliban na yun.
Tanaw dyan.
Yung kapihan? Ala, dadali na naman ka tuto. Hindi ka pa umuna. Baka ikay mambangkat. Di ako nagpagulong-gulong sa baba.
Punta tayo doon sa aming ibang uh, lupa din sa bundok.
Siya, umot siya eh.
Ayop.
Kumuha tayong lasunis.
Ay, loko, ito ako ng bilis tabi.
Okay.
Bago tamang nahakbang yung isang pako, sinang...
Pasyal tayo.
Dadamay
Yan.
Ay, yung kabila hindi. Yung mamahugaling malalaki nga natin. Ang dako. Yung malalaki mahugaling nga nakita na atin na.
Ah, ito ang aming lupa.
Sino natira doon barako rin doon?
Wala.
Ang aming lupa din ay pa'y kinahulog. Doon ka lilimutin sa baba. Bangin.
Direct nung kami dito ng daan ito, pinatatakbo ko't may liwang malaang. Mapagkagat mo daw. Wala. Dati lusot dito si Barbie.
Eh?
Oo, dito kami nadaan pag
Hindi ka padaan mo?
Grabe. Yan, lupa pa namin to.
Hindi, may gumaya rito. Bakit?
Kaya lang talagang bangin.
Yan, ganyan ho yan.
Lupa pa po namin yan. May mga tanim po yan mahogani.
Yan, ganito ho yan.
Yan, ganyan kasi pag ang aking tiyo man nagtanim. Siya nag-aalaga niyan.
Alam mo, yung ay, dito na.
Siya lahat na nagpa unlad ng lupang are.
Ha?
Yan. Grabe.
Isang puno nga rin, dalawang daang kilo mahigit na nakuha. Hmm?
Ito na mo nga.
Oo, ito ang sumagaw. Ayan ang tinalas, oh. Ito mo laki sangang yun.
Bunga oh.
Pababa.
Tira na po yan. Ng mga papitas din eh.
Yun nga yung mga daw, yung dala ko yung
Yung sariling puno ho namin yan din eh. Grabe oh. Dahil pa. Yan. Ito ang ibi igiba namin din eh sa bundok. Kanyang kalalim. Yun ang tubig. Bukal. Tulo. Ayan. Lupa pa rin po namin to. Ayan.
Ako.
Kuha tayong tubig.
<laughs> Magbabadali.
Inumin. Mm-hmm. Explore natin itong aming lupa. Yan. May bukal ulit doon. Yeah! Hmm?
Ay, dagarin nyo naman yung aking mga ganun doon.
Bakit ate mo naman, senior na oh.
Yeah.
Kasama pa natin. Ikaw naman.
Ang lakas pa lumakad, mabilis pa sa akin, hindi pa parang hindi pa hina.
Eh, lutang doon. Malakas doon ang tubig, ano?
Saan?
Lagi tayo.
Ayun yung talon.
Yun yung igiba natin dati.
Ah, ah. Doon, doon ko kinuha si inay ng tubig.
Nabigtal na, tsinelas.
Lakad kayo. Ay, lakad. Naman yan.
Nangyari. Ayan, hindi pa ako nakakasweldo sa tupad. Bigtal na ang tsinelas. Ang naman laki ng nililinis ng are, oh. Abot na din sa bundok. Paglilinis ang tupad.
Mm-hmm.
Ay dagdagin naman ako, matatanggap sa tupad. Bigtal na ang tsinelas.
Bay, lakad na. Hindi ko kaya.
Oh.
Kaya yan? Hindi ko kaya. Basta abot mo yung kahahawakan sa taas, kaya yan. Ala, tama si Chucho. Para bate.
Iligo na, tabi po.
Una na ako, baka maikot eh. Ah.
May tula yan pang ganyan. Mm-mm.
Dali!
<laughs> Puti!
Si Juliet, may video man din natulay din eh, sa garni.
Ya. Ya. Yapos.
Malaking ilog ang tinatawid.
Nako! Ay, bagyan ang maabot!
Isya.
Ari ate.
Yan, dito kami nag-iigib. Ito yung uh, matandang sapa dito. Bata pa kami, dito na kami nag-iigib. Lumaki na. Pag uh, malaki ang tubig galing sa uh, bukal. Yan.
Ay, kaya meron pala yung daan din.
Oo. Nasa mo sumabag na rin.
Kasi ang kapitan. Tapos pati nagsulat, ano?
Na, nasa baryo, Kapitangan.
Ako, nasa barangay daw. Kanyo, nalaglag kanyo.
Yan.
Hindi, ano ba?
Dito na sa ibabaw.
Oo nga, tayo ka.
Ah!
Kinakain.
Yan, may tao.
Kahirap naman.
May bantay.
Ay, nakakagalo na mga karepasaha din niyo.
Oh.
Ito, may tira pa ako doon. Oh? Kakunti lang yun.
Ang basta ang pasto-pasto. Ah, ginawa mo pa yan?
Oo.
Ta alam na rin niya kung saan siya dadaan. You know?
Pinagpegan ko.
Yan ang sinasabi ko eh. Ayaw ko magpinilas.
Eh, sabi ko na sa inyo, huwag kayo sumama ng parni. Oh.
Mga makukulit kayo.
Step.
No.
No.
Hop, step.
Step.
No. No.
Yes.
Bagyan ang makaabot. Si Edna.
May malawa naman daan doon sa patag, dyan sa ilog.
Ba't ari ang itukod mo oh.
Yun na nakakarating pa din, hindi ka rin mo. Pagkakailang hakbang lilingain ng halaman.
Ayan.
Nung nagkuwan ay lagi ang lulusong sa umaga, babalik sa hapon.
Pabalik na kami. Ah!
Lalo pa yun.
Lalo na nung napasok, lulusong sa hapon, babalik sa...